Lumalabas po ngayon talaga, Manong Ted, isa po talaga sa kulang natin at limitasyon, yung gwardiya, yung nagbabantay mismo sa ating mga paaralan. Marami po tayong eskwelahan na umaasa lamang sa suporta ng ating mga local government units para lagyan po ng bantay, no, yung ating pong mga eskwelahan.
Oo.
Bihira po yung mga schools natin who can hire yung pong mga blue guard, no, o yung mga talagang security guard. So karamihan po ay ito po ay mga CSUs na nanggagaling po sa ating mga city or provincial government or municipal government na tinatalaga po sa ating mga schools. So yun po yung isang kulang, yung pong guardia.
Opo, opo.
So ganun po, DP Chacha, ang monitoring system and reporting system natin.
Mm.
Hanggang sa makarating po ito sa central office, kami naman po sa central office ay policy making.
Hmm.
So kung ano po yung nakikita natin kakulangan sa polisiya, yun po yung titignan ng ating pong central office.
Oo, oo.
Opo, in that regard po, ASEC, paano ang ugnayan ng DepEd perhaps sa DILG para nga sa tulong ng mga LGUs dito po sa mga pagtatalaga ng magbabantay sa mga paaralan?
Opo, meron po tayong, well, kami po sa central office, DILG po ang kausap namin, no?
Mm. Mm.
Pero sa level po ng probinsya, ng syudad at munisipyo, may local school board po tayo, Manong Ted.
Opo. Mm.
So yung local school board po ay nandun po si mayor, nandun po si governor, at nandun po ang ating mga superintendent.
Mhm.
So yun po yung mekanismo para ho mag-ugnayan ang DepEd at ang ating mga LGU. Pero policy making, policy-wise, sa central office po yan.
Okay. Opo. <clears throat> Opo. Sir, yung pong mga mauunlad na lungsod, opo, na meron pong mga sinihan, ano? Di ho ba merong Special Education Fund na nakukolekta po dito?
Well, hindi ko po alam yung sa sinihan, Manong Ted, pero definitely ang SC.
Opo, hindi. Ang punto, my point is, opo, kasi di ba, lagi po naman din kasi ang problema natin funding, right?
Opo.
Sa mga paaralan, ano? Mga pampubliko. Wala tayong budget to hire talaga yung mga actual na mga security guard, ano ho? Kasi may kamahalan, no? And then ang ginagawa nga po dito, meron tayong kinukuha, si Manong, ba, parang ganun po, hindi naman talaga siya gwardiya, pero para bang barangay tanod, ano po ang dating na nagbabantay.
Opo.
So basically po, sinasabi dito, kakulangan ng pondo, pero meron kasing Special Education Fund, pagkakaalam natin, na nakukolekta ang bawat lungsod eh. Dito po sa ganito pong mga source ng funding na baka pwede ring magamit kaya dito, ASEC?
Opo, yung SEF po, yung Special Education Tax, ay kinukuha po yan sa real property tax.
Hmm. Mm. Okay. Opo.
So, yung amilyar po, Manong Ted. So, meron pong pondo yon.
Mhm.
At yun na nga po ang isa sa mga sources na pinagkukunan ng ating mga LGU para ho makapagbigay ng mga gwardiya o yung mga tanod sa ating pong mga eskwela.
Mm. Opo, opo.
Kaya lang, Manong Ted, kasi amilyar po ito, kung may mga mahihirap din po tayo yung munisipyo, yung mga third, fourth, fifth class municipalities, medyo kulang pa rin.
Mm. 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 Opo, opo. Opo, opo, sir.
Kulang pa din.